Ayan, mga idol, punta tayo kay Nanay Clarita. Dito daw yung bahay niya mga idol. Bigyan natin ng kunting tulong mga idol ito mga idol. Kunting bigas mga idol. Wow, mga idol. Araw-araw naglalako ng ano, ng walis. Nadaanan ko kahapon mga, mga idol, di ko na nabidyohan. Naglalakad, sobrang init. Yan, puntahan natin dun sa bahay nila mga idol. Hanapin natin yung bahay niya. Para makita natin kung anong kalagayan nila mga idol. Tanong tayo mga idol. Dito daw yung daanan mga idol.
Mga idol, baka baguhan pa lang kayo dito sa aking channel mga idol. Pwede pa ka-subscribe naman yung ating YouTube channel. Ayan mga idol, maraming maraming salamat sa iyong mga suporta.
Hello, Nay! Yari na lang ko diri, Nay. Tultulan rin ako yung balay giday. Wala, ako rin yari. Tay, mayang buntag. Mayong buntag. Sige.
Dili na alon.
Hello, Day.
Ayaw na makuha ma.
Sige. Humana.
Ang buntag sa imo.
Oh, unsa sudan nimo?
Ha?
Dayon dire.
Unsa may sudan nimo?
Huwag lagi ito.
Log.
Di.
Nay, na ko'y dala panay gamay hinabang. <laughs>
Kaluoy taon na. Di pa man taon kagikan.
Diara sa lambre.
Ah, dili lang ka.
Sa mga eskilahan.
Asilingan ra dito din eh.
Oh, dol ra. Ay, tama ka ng silhig.
Sa imo ha. Tagay, gikuhanan mo.
Mao na akong ano, oh, magbuhat mig silhig.
Mo din mo kan, magkuha silhig.
Oh, maoy taon yung trabaho. Kung hindi mi maghagos-hagos, mata wala hindi mahimo eh. Mga among pabugas-bugas.
Pwede ba palong sa nay?
Sa una nga, maayo pa akong mata, diha mata ako magbiyahe ng kasadahan.
Ah, kasi kuha nimo tay kanang tricycle.
Oo, oh, nagdrive ako sa una.
Sa una, driver siya sa una.
Unya karon di na.
Dahil nanghanap man akong mata mo to nga ning undang ko niya ato na naabot na gyud ko sa Davao sa S T M C ani.
Uy.
Na naoperahan ng isa.
Oh.
Kini naman pong isa mo hindi na pagkakita.
Ang tao na kong kalimutaw eh. Yes, dog. Gandot kaya kong iro eh. Hilak yun ko ato kung kwanta.
Tultulan jud nimo.
Wa naman ko makuan kay wa pud ko wa ko kapalod ba. Ano ko nga tuon na nako.
Hmm.
Namo ko sugatan babae dia oh. Ano ko asa dapit balay ni kuan diri Clarita nga Velasco. Tudo niyang dalan.
Gitudlo.
Muna ko na nako. Ayan mga idol, si ano, ito pala yung hanap buhay nila. Muna na imong kuanon, imong silhig.
Oo.
Sus, maka makakuan taon na sa inyong kuan. Panginahanglan adlaw-adlaw.
Oo, to isa na human na to asa ko na sunit.
Ah, mo na na siya, mo na na twenty-five.
Wala eh, baligya niya yung taon. Sila.
Ito mga idol, ito na yung finished product nila mga idol. twenty-five pesos ni.
Ah! Ay, ikaw to. Ah. Kilaw ka na.
Inyo ha gining kuan ritay kanang gipuyan.
Kuan, kanang gipapuyo lang mi dire.
Dili gipapuyo lang mi.
Ah, dili gid ninyo ha day.
Oo, gipapuyo lang yung taon mi dire nya.
Maayo kay gipapuyo ra mo diri.
Mabaligya mi mo mapahawa mi dire.
Hmm, gipapuyo pero kung maingon lagi nga og kinahanglanon nila na ilan ang baligya, awag may mahimo. Kay igo man taon sa ni kuan.
Mausad. Ito si
Kuyawan gani ko sa una to taon na mo palit, mo palit niya. Pagtanaw kay nagkwestiyon mo sila ni ani oh.
oo.
Ba bawal man di ay di mo to nga ning atras.
Atras.
O nagpasalamat mo nga. Ko di pa taon ta mahala ni. Kaya gipalit to.
Taga sa taga sa man tagyan ni tay.
Naka naka dito sa tabok.
Hmm.
Mga mga tipayan na apelyido.
Maayo kay gipapuyo pud mo diri no.
Mm. Pero una-una na ako.
Tipayan ang apelyido diri.
Ito si nanay mga idol, naglalako ng ano, walis.
Oo.
Kita man ako permente si nanay mag agi-agi no, magdalag silhig.
Oh, luoy kaya lagi in taon. Balo.
Ako ba nagipasakay kay katong niagi nagpasakay na og multicab na ho.
Oo.
Kay padulong ko pa uli.
Mm.
Kuluyan ni nanay nga sige baklay-baklay ra man ni baklayon mo guro niya. Mo akong gipasakay.
No.
Nabaklay ra gid nako.
Kasi makapundo na ko dire kuan.
Tama ra gid ang kwarta nako.
Ha?
Baligya ang taon niya.
Tama ra ipalit og bugas mo nang magbak.
Amo na nga magbaklay na lang ka. Kay ug masa isakay pa nimo tricycle, mamasahe pa.
Luoy luoy kayo. Pet luoy lagi.
singkwenta gud pa ka.
No, kay makadaog ka ng naay mga trese ka mo.
Kwenta.
Padung na sa didto.
Hmm.
Magtuog ang taon loy kaluoy taon ko asawa eh. Sa una nga nag-drive pa ko di, di man gyud taon ko hugahugoon pa bano-banon pa nako siya mali akong ma-enjoy lang. Pabano-banon akong libot-libot mi sa kuan naabot mi sa gasa.
Kato imong gidrive sa una tay, imuha tong sarili.
Napakyawan.
Dili, arkila lang.
Oh, dili kanang gipa gisalig lang sa kuha. Pwede na diri sa kuha eh bring house lang katong unit ako.
Hmm.
Ila
Unsa to tricycle?
Oh, kanang pedicab.
Hmm.
Kaya nga tayo no. Wa di na gid ka kaya mag-drive.
Sa ampo di wa ko makapawas paglaom anin nagampo ko sa Ginoo nga maayo ni. Moy akong moy akong gunahunaan nga kung mobalik og drive kay murag hayahay ang pangita.
Pero na kay lisensya.
Na kumpleto ko sa una eh karon nga na-expire naman.
Pila na ka tuig expire yung lisensya ron?
Kuan na.
Dugay na.
Taon-taon na eh.
Lisod naman mag-renew, lisod naman mag-renew og lisensya ron kay naa na exam.
Na ano?
Hmm. Bisan pag dugay na ka nagkuan, dugay na ka na lisensya nimo, examon gyapon.
Ikamon, ikamon na kita. Hmm. Sige lang. Basta og pananglitan ang kaluoyan ko sa Ginoo taon ma bendisyon taon kay kahayag ng akong mata, mobalik gyud ko kay mao na akong pangabuhian gud. Kay magnegosyo ta. Kung akong service pwede man. Kaysa ingon ani nga sistema nga mapabilin ta ingon ani. Medyo murag pigado eh. Pila gyud tayo ma.
Pila ra ba kuan ani tay kanang makuan ani silhig.
Oo, mao lagi na ugma. Sus, Ginoo.
Mo ni inyong balay ning kuano.
Oh, pag pagbaon na po dito.
Ba, taon ng balay.
Ngita ng tao pag budget ani nga atong nara sa panguhulan ng tao. Hapit na magubay, hapit na mahugno ang higdaanan.
Di naman siya makapantay sa ano ng langit ah.
Okay ra video na akong balay nay.
Okay ra oy.
Gabok gabok na.
Yan mga idol, ito yung bahay ni Nanay Clarita mga idol. Ayan. Medyo na ano na mga idol, na sira na, malapit na ano.
Guba na yung tao na, gabok naman lagi yung tao.
Ayan. Ito mga idol. Yan ay, bas atong gano'n nay, basig na day maluoy si mo nay. Takabalo ba, basig na maluoy.
Ugno na yung tao na, gabok na kay mga round timber man taon kahoy.
Sa isa ka adlaw, pila po'y mabuhat yung silhig ani.
Ano ako sir, makabuhat ko, uh, anam-anam mo lagi.
Ma anam-anam lagi.
Makabuhat og tulo, duha, na. Wa kay way, way bugas na ko. Ay, baligya lang sana dito ma kay wa man tay malungag.
Wala day mo'y anak nga kuanan ninyo, kanang makakuhaan ninyo.
Na nagsakit man pud nagsakit man pud akong anak.
Ang iyang anak nagsakit.
Na kanser yung sakit.
Asa man siya ron nagkuan?
Nasa Davao.
Naa sa Dav naa sa Davao.
Kung naa na to'y asawa.
Wala.
Wala pa mi.
Masa lalaki?
Kanang may may pagka ipakita ko diya ma na ka mao.
Pagpagabayot.
Ipakita ko kuan anak.
Di, okay ra, okay ra. Pila di kabuk anak ninyo tay?
Isa kay akong anak dito sa kuan katong unang ko ito asawang namatay.
Oh.
O,
Kaduha naman na nako siya oy.
Ah, kini siya, duha na. Nya kini apo nimo ni. Kauban niyo ni.
Anak na nako.
anak na niya.
Anak din niya na day.
Mo na
Uh, anak na
Amo na nag-eskwela sa Lambri.
kamanghuran nako.
oo.
Pag pag-iko na mo kana siya ana pa nakadako kana siya.
Hmm.
Muna na kamanghuran nako.
Wa pay buot in taon. Kay nagwardiya mo ko sa una samal nga beach ito sa kuan sa ka, Kaliklik.
Hmm.
Kay doon naman ay result ang iyang magulang. Pagkakaroon nga nakabana mo tog hapon niya naaman sila day divorce na kadugayan.
Na sila og mag-ama oh.
Ah, mo ni siya, mo na nay cancer.
Mm, kanser sa baga ano yung sakit.
Uy, kuana wala may kay naka-survive pa gyud yapon.
Luoy kayo. Mm, wala.
Gi alagaan man siya sa iyang amo.
Nakaanhi din nakaduaw diri kay isa naghilakay lang yung taon nila. Oya. Buot akong dughan. Nakatabang ko nimo nak nga ako luwasonon taon ko. Hilakay lang yung taon mi. Kay sa una sa maayo po naglawas niya makakita pa ko. Ay bilib ko na bata mo, papapapalang na mo. Sus, pa hapit dito sa boarding house ako pa. Eh makadaga tong gamay.
Kung naay sobrang ang baligya akong bugas, palit na mo kape kay mga man pumisahe.
Ah, nagpangape pod mo.
Hmm.
Oh.
Nakoy dalang kape di anay kay mangape man day mo, nakoy kape gidala og sukar. Gamay ra nun akong grocery di anay kay wala pa man ta ka sahod ani sa YouTube, makasahod na ta.
Salamat lang.
Oh.
Ah, ma
Sus, daghan di kayo tao salamat. Katagaan tao kami grasyahan tao.
sige lang tay, kay kaluyan ta pohon tay.
Oh.
Makakuan ta ba no? Makatag-hatag ta sa inyo ha.
Hindi ta mabaas paglaom sa Ginoo.
Oo, ampo lang kita no.
Ako wa mo kung pawas paglaom sa Ginoo. Pero sa paghapon po niya mong kalipayon sa senior eh.
Ah, wala, di wala pa day kay kuan, wa pa gud taga senior.
Murag naa mo day ihatag sa amo karong gamay ug unsa man unsa man galing na.
Tagdugay man gud ila tingog tag-unom ka bulan.
Tingob no, tag unom ka bulan. Nagtagpila po ng unong bulan ay.
six thousand.
six thousand. Ah, pareha ra pud sa akong mga magpapa de.
O kami ra kami ra kuha.
Hmm, bayad mi dito.
Ikaw nay, senior na pud ka.
Dili po, five five pa ko.
Ah, bata pa day kay di ay.
Pila pa pila pa ngod sa imong mama?
Kuan, magsisenta na.
Ay sus.
Akong papa, seventy-three naman akong papa.
Mag six nine ko kung kuan. Pero
Ah, magulang pa akong papa.
June fifteen.
Kaya lang itong papa na ho kay kuan, kanang hindi magpuyo na perminti sa uma.
ay mangumasos.
Hmm, mangunguma na akong papa.
Oh. Taas sa resistensya, resistensya kakaon siya manggulayon siya.
Hmm. Mga mag seventy-four na po to siya.
Ah, grabe ay nida.
Kuan ra gyapon. Kaya lagi mag-inom ra gyapon lagi.
Ato ba yang ginom?
Ah, bisag unsa.
Ay siya, niundang na siya inom ta high blood man.
Amay tay kay niundang na taong kag inom.
High blood man na siya.
Aning undang ko kay may high blood man ko.
Taas man yung dugo.
Pag na ako'y high blood, undang ko kay nag-drive ko sa unang ambulansya.
Buton ganig two hundred ang dugo ana, two hundred kapin.
Sa nagpulis pa ko, nag-andap, nag nag-drive ko ambulansya sa Mandog, ambulansya sa barangay.
Hmm. Hmm.
Na mga anak, na mga samad, ako anak. Bisag gabi lagi nako.
Kuya ko sa una eh. Diha nga naingani lang ko wa na na.
Ayan mga idol, ito yung ano, hanap buhay nila mga idol. Maghimo ra silang taon og silhig, nanay, tatay. Magtinabangay ra mga ni tay, maghimo og og silhig.
Oo. Kami dito.
Uy, klase ning isa mo tabang ko himo.
Ato lang sila gilpingon do ka.
Unsa na may grado nimo day? Ali diri day. Ali diri.
Do
Dul diri
Ali diri.
dool ka.
Alexa.
Dool.
Huy, dul diri ba?
Dool diri ba mag
Dali diri.
Di ayan na, ayan na, ayan na. <laughs> Ay, oh, ulaw siya.
Maulaw.
Alexa.
Five years.
Grade six na na siya.
Mag-grade six pala.
Ah, grade five pa na ron. Makita mo na ko niyo sa idea sa kuan no.
Hindi sa lambre.
Eskilahan. Hmm.
Magiuwawon kayo.
Sayo na siya mugikan doon kay siya may magdala sa susi.
Luoy ba no? Ay lang, ning kamot lang day, ay lang gigundang no.
Mao gani.
Di lang day magminyo dayon kay
Ah, di lang
Ah, ayaw gyud sa pat
para sus.
lisod kay magminyo.
kapatiltal.
Lisod kayo magminyo, unya mami kaminyo kag kaning dili pud tarong.
Hmm.
Mao.
Ayaw patiltintal na I love you, ayaw ayaw na.
Mo nga sus ayaw gyud pagpatuan ng mga kuan.
Na.
Lisod kaayo oy.
Tintal gani kang I love you na. Oh.
<laughs> Ngita tag I love you.
Na.
<laughs>
Ayaw patintal na.
Lisod kay ang ano maminyo.
Lisod ra ba kayong kuan ron kanang kinabuhi.
Lisod kayo. Hmm.
Ngay na nga magkuan gyud ka kanang bright kay karon og kuan, di dayon ka magminyo-minyo dayon kay nako.
Sus, Ginoo.
Nagmakaminyo kag palahubog, biyaan ra ka nya.
Palitan niya kung
Ulion ra kag hubog,
Kulatahon pa ka.
kulatado pa siya.
kulatahon pa.
Tiluoya eh.
Ay sus, Ginoo ko.
Wa akong giata gi saan akong Alexa. Ning ko dai. Makakita pa lang ko, di pa ko kuguwang. Timbak ko lang maminyo ka kulatahon ka, di lang ko moingon. Hmm.
Uy, luoy eh.
Di ko ka akong tan-aw nimo kay di mahal kay kaisip anak nako gyud.
Kana unsa man pud na sila danay kanang imo silingan ng kuan, di inyo kaliwat na.
Dili.
Ah, kuan lang.
Ano sila naman na sila four, uh, four piece na ay naapil pero wala pa mi kadawat.
Kini wa day maapil og purpose ni. Ah, wala pa.
Hmm. Sa ang gihulat naa.
Pero at least naa gyud no nga kuan.
Sila six eleven man nakadawat na sila na apoy is is na is is na sila mga dawat.
Mm. Nya gamay-gamay ra pud ni kung bugas na kuan sa inyo hanay no. Mga lima ka kilo mo guro ni.
Tama na ay.
May na lang po na makatabang-tabang sa inyo ha gamay.
Hmm.
Salamat taon taga sa imong gamay, dako na kay nas Ginoo.
Mangapi man day mo, pangapi sa mo tay.
Oh.
Tay, pangapi sa unya lang na.
Ang dami na.
Na, restore boy nung kasakaon nimo.
Sige na, way problema. Ah, yung tawag kay salamat pero sa imong pag-angat mo.
Ayan mga idol, sana kung nais niyong tumulong kay nanay mga idol, ay ito, Nanay Clarita. Yung ginagawa niya mga idol, araw-araw nag ano, naglalako ng walis.
Ano
To, yung walis niya. Sa pila buga ko ng silig imong makuha nay?
Say kinse ka buo.
kinse ka buok. Nya pila na mahal kuha na na, tag twenty-five isa.
Three, dili twenty, three hundred.
three hundred rin Hindi.
Abo dili day twenty-five. Kay nago iban mohangyoon pa no.
Hmm.
To, oh, turil pa ko diyan dalon.
Diri baktason
Unsa man kuano nimo i unsa na siya na kay gi, ginabaligya ang dito nga bulto. Kay hatod ra nimo.
Na usahay nay mokuha sa kung ano dito sa oh nay tindahan.
Bultuhan lang.
Paon nilag twenty baligya na eh, ano ko lang ko sila ang twenty ta baligya po nila.
Mm. Mm. Sus gamaya ra gyud ay no. Nya pila ka adlaw nimo kaning anon buhaton.
Gikan diri baktason lang nako paingon Toril.
Manguha pa ka aning mga kuan sa laya sa aning kuan.
Manguha pa na na, na mga hulog. Wa mahog ita maluya taon sa hangad kanu sa mga hog oy. Mga luya eh. Marag na ay magsaka kay mahangyo mi nga hulugi kog lukay, mohatag man.
Oo pod. Wala na day kay halimbawa na na tawo nga motabang si mo nay unsa may gusto nimo nga ibaligya-baligya nimo kanang ikuan tinda-tinda.
Banda.
Halimbawa ba nay tawo.
Sud man diri magtinda-tinda unsay tinda na.
Kuan lang ma, og hatagan ka intawon kami.
Di ba kanang halimbawa chance ba tagaan ka nay tawo nga maluoy sa imo ha.
Oh.
Tagaan kag puhunan pangkapital nimo para bukod aning silhig kanang halimbawa anang mga makaon-kaon kanang baligya nimo isuroy ana.
Kaya mga isda-isda ang gagmay ma ano ba?
Pwede ko.
Balay-balay nimo ba?
Mga mga
O ibalay-balay nimo.
Hmm.
Ma oh maruya ana.
maruya ana.
Mga bibingka. Kabalo ka magluto nay.
Maruya ra eh, di ko kabalo ng bingka, wa po may lumaan ana.
Mm.
Mo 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 kuan mo siya.
Kasi dayon naay maluoy si mo nay mo hatag si mo bisag gamay lang nga puhunan.
Hmm.
Ayan mga idol. Ah, unsa may manawagan ka na sa mga kuan nay kanang naay mga tawo nga kuan kay kasing-kasing ba nga motabang sa inyo ha. Unsa may gusto nimo nga pangayoon sa ilaha halimbawa na imo kuan sa imo ha. Nga naay tawo nga maluoy ba unsa may imong gusto na pangayoon?
Ang gusto na kong pangayoon.
Oo, kanang imong makuanan ba?
Kasi gusto nimo nga pangayoon nga katabang na sa imuha ba nga imong mahimo.
Oo, makatabang sa imo ha.
Nga makabaligya ka ginagmay ana ba?
Oo, ana.
Gusto na ko nang tagaan ko nila gamay nga puhunan eh maski maruya lang.
Mm, imong isuroy-suroy no.
Mm. Balay-balay lang.
Di di ka kamang maligya isda ma.
Ay, daghan na kay isda diha oy.
Ingon ani ka na mga balot-balot mo ba mga mga bulad ana ba?
Oo.
Pakilo nimo daan tagpila ang balot nimo ana ma mo di.
Ang problema kay si nanay man tag kabalo magmotor ni si nanay o magkuan kay bagay kung kuan magkumpra-kumpra pa man gud na layo kay nay no.
Hmm, kumpra pa ka.
Tato maayo pala akong mata kay driver man ko akong lima.
Kumpra ka, bangkiruhan man gid na.
Mm.
Dali ra kaayo sa una
Ginamos pa usahay.
malipay ra kong sus makaana ko story lang na naisud akong bulsa kapay kog talong.
Agi.
Luya.
Isda tayo ano ba bukaw isda?
Ah, wala na eh. Kita.
Bahala ang bahala ang tag mga bukog balagoy unod yung sa bawon la. Lami man gyapon kay isda man.
Okay. Sige lang tay kay makatukog turil tay hapitan ta mong isda diri.
Lasa man gyapon na.
Wala bugwa pa ba pud ko nakasahod sa akong YouTube pero puhon og kaluyan nga magkuan ta ani ah, maka tabang-tabang gid ta sa inyo og kuan gamay.
Pukon kaluyan ta.
Karon kay ginagmay lang sa ta no.
Hmm.
Hmm.
At least makatabang-tabang pud sa inyo gamay.
Tira oy.
Mga pila pa'y panuigon nga nimo?
Tiguang na ko pud tayo eh, magkuan ako kwarenta.
Hmm.
Nag nagminyo ko treinta y otso na.
Hmm. Dugay-dugay pa tayo.
Bago ra mo ko nagminyo kay wala ko maminyo dayon kay tungod lagi sa kalisod lagi.
Pero pensionado na imong mama no?
Kani
Ay, wal dili pod kay wa pud na sila yung mga trabaho.
kani ikaduha.
Sa sa
Pareha ra gyapon gud sa imuha gud ni wala nanay.
Kani siya ikaduha nako tawang una na kong bana ilang papa lain mahubog mangulata.
Hmm. Maoy.
Hmm. Biyaan ko siya sa Nueva Ecija.
Nasa naman to ron gi? Ano ba siya de kanay?
Hmm.
Tagalog.
Nadayo lang ko dito pero
kalahi eh.
Dayo.
kami akong papa Cebu yun.
Mm.
Kumahaw na siya muli ka na.
Nagdako ko sa Cebu. Dito ko nag-graduate og grade six.
Maya na siya muli ka na.
Oh, so di lang gud ta mo dag paglaom tay.
Oo, mao yung akong ilauman ako.
<laughs>
Ginoo ko din taon mo itong pag-asa.
Ayan mga idol. Ito yung bahay ni tatay. Ta Set pangalan nimo tay?
Ide manayon.
Idi Manayon.
Oo.
Hmm. Ito yung bahay nila mga idol oh. Ayan. Baka naman dyan mga idol, baka may mga tira-tira kayong mga ano dyan. Bigay nyo kay nanay. Ito yung bahay niya mga idol. Saka yung bubong niya mga idol. Kawawa mga idol. Ayan, sa mga may mga ano dyan, malalambot yung puso. Ayan, baka may ano kayo dyan. I-message nyo lang ako mga idol kung may may bigay tayo kay nanay Tatay Idi at saka Nanay Clarita. Ito yung kanilang hanap buhay mga idol. Nag gumagawa sila ng walis. Eh, magkano lang yung kinikita nito mga idol sa isang araw. Siguro pila sa isa kaadlaw nay, pila ka silig imong mabuhat ani?
Mga mga tulo upat.
Napulo ka, two hundred.
Mga nagpundo ta mabot og trenta taon.
Nya, upat ra ka kilong bugas kay ang bugas ron tay singkwenta naman.
Piti nang mahala.
Hmm. Tulo rin mapalit sa palit mo Gamay mong sud-an na.
Pilan. Mm. Ayan mga idol, sa nais na tumulong kay tatay mga idol, kay Nanay Clarita. Ayan, ilagay ko lang yung ano mga, kontakin nyo lang ako mga idol, mag-message lang kayo sa akin kung nais nyo tumulong. Ayan yung bahay ni nanay mga idol. Oh. Kawawa yung kalagayan nila. Yung pag ano lang, gagawa ng walis lang yung trabaho nila. Kasi si tatay mga idol ay hindi na masyadong makagalaw. Kasi may ano na, yung paa niya. Si nanay lang naglalako ng walis araw-araw. Paano yung kinikita niya sa isang araw? Dalawang daan, tatlong daan. Yun yung pambili nila ng bigas. Hindi na nga daw sila nakakain ng karne mga idol. Tsaka isda. Ayan mga idol, oh, kawawa talaga yung kalagayan nila mga idol. Ayan, dito ko na tapusin yung aking video mga idol. Ayan, salamat sa inyong panonood. Bili natin silig nanay. Isa lang piraso yung nagawa nila mga idol. Ito, kulang ang dalawa sana ang kung dua sana ang paliton, kaya lang isa na lang eh.
Hmm.
Da tayo, kwinta.
Eh, unsa?
singkwenta na lang na.
Ha?
singkwenta.
Nung sam taon ka isa ka buong singkwenta.
Hmm?
No.
Sige lang.
Salamat in taon kay ani.
Oh, nay, kaning pangpalit niyo sudan nay. May na lang mo ga, what? Gamay.
Sige, salamat.
Pangpalit og sudan no.
Ah.
Tilaw sudan ba? Niya tay magginahinay sa ako.
Ya, salamat in taon kay sa grasya imong gidala oy.
Okay.
Kay kaluoy ka Ginoo.
Naay mong nay gamay grocery diri oh, nay biskwit. Kamo na lay magkuan ani nay no. Mag kuan kay
Salamat kaayo ha.
Teka, kay salamat in taon nga hatag sa imong grasya.
mm.
Ginoo lagi tayo manalangin.
<laughs> Gamay ra man gud na tay.
No, ay gawa na kay nagikuan sa Ginoo oy.
Puhon tayo kaluyan ta di maka sobra-sobra pa na tay kaluyan.
Tuloy ang taon.
Mo ni akong giing.